Totoo nga ba na ang baga ang nagpo-produce ng dugo? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Marami sa atin na nagtatanong kung totoo ba na ang lungs ang nagpo-produce ng blood. Isang usapin na madalas itanong, lalo na't alam natin na ang lungs ang tumutulong sa ating paghinga. Ayon kay Dr. Stephen L. Spiro, isang hematologist, na ang pangunahing trabaho ng mga baga ay magpasok ng oxygen at maglabas ng carbon dioxide. Ang oxygen na ito ay ginagamit ng ating mga red blood cells upang magdala ng oxygen sa iba't ibang parte ng katawan. Gayun din, sinabi ni Dr. Eric Green, isang hematologist, ay nagpaliwanag na ang bone marrow ang may responsibilidad sa paggawa ng mga bagong blood cells at hindi ang mga baga. Sa kabila ng misconceptions na ang lungs ang nagpo-produce ng blood, ipinapakita ng mga ekspert at mga pag-aaral na ang bone marrow ang siyang responsable sa paggawa ng blood cells. Ang mga baga, bagamat hindi gumagawa ng dugo, ay may mahalagang papel sa pagbibigay ng oxygen na kinakailangan ng katawan para magampanan ng mga red blood cells ang kanilang tungkulin. Kaya, sa tanong kung ang mga baga ba ang nagpo-produce ng dugo, ang sagot, hindi.